Hello, ito po si YANLEX TV, at kilalanin natin ang bago at ang pinakamabilis na mag-charge na mga entry-level na smartphone na darating ngayong ika-19 ng Agosto. At ito ang Vivo Y27. Ang chismis ay naglalabas na isa sa mga pinakamabilis na mag-charge na mga entry-level na smartphone ay papasok sa merkado ng Pilipinas nitong Agosto 19, 2023, kamakailan lang inilabas sa mga bansa tulad ng India at Malaysia. Ang paparating na Vivo Y27 ay mayroong mabilis na 44 watts na bilis ng pag-charge. Ating alamin kung bakit mahalaga ang mga rate ng pag-charge sa mga panahong ito. Ang mga smartphones ay nagiging napakahalagang kagamitan sa panahon ng digital. Hindi lamang ito ginagamit para sa komunikasyon, kundi pati na rin para sa iba't ibang mga aktibidad tulad ng pagkuha ng litrato, paglalaro ng mga laro, at libangan. Para sa karamihan ng tao, nakakabahala ang maubusan ng kuryente sa kanilang mga telepono dahil humahadlang ito sa kanilang pagtatapos ng mga gawain na nagiging sanhi ng pagkaantala sa kanilang araw-araw na mga gawain sa paaralan, trabaho, at tahanan. Iyan ang dahilan kung bakit kailangan ng mga tao ang isang telepono na maaari nilang lubusang mapagkatiwalaan pagdating sa kapasidad ng baterya, kahusayan sa paggamit, at lalo na, kakayahan sa pag-charge. Magpaalam sa pag-aalala sa battery dahil ang paparating na Vivo Y27 ay maglalaman ng 44 watts na mabilisang pag-charge na kakayang mag-charge mula 0 hanggang 29% sa loob lamang ng 15 minuto. Ayon sa mga ulat, maaaring isa ang telepono sa mga pinakamabilis mag-charge na telepono sa kanyang mga kalaban sa parehong presyo. Bagaman hindi pa opisyal na inanunsyo ang presyo, may mga impormasyon na maaaring maging mula P8,000 hanggang 10,000. Panganib ng sobra-sobrang pag-charge, bagay ng nakaraan. Bukod sa kanyang 44 watts na mabilis na pag-charge, sinabi ng Vivo na mayroon itong proteksyon para sa pag-charge sa gabi. Sinasabi ng Vivo na ang AI-powered na proteksyon para sa pag-charge sa gabi ay magpapahinto ng matalino sa sobra-sobrang pag-charge at makakatulong na mapanatili ang haba ng buhay ng baterya. Sira na telepono, sobrang init, o masahol pa, pagputok ng baterya. Maaring mga bagay ng nakaraan na ito sa Vivo Y27.